Yo, good morning. Uh, kakagising lang po namin. Ah, uh, papunta po kami ngayon sa Concepcion. At uh, year end ride po. So samahan niyo po kami sa aming malupitang year end ride kasama si Lag LagawMoto.
Yo, good morning guys.
Good morning, yo! At yung isa doon po sa loob, uh, check na lang po natin mamaya. Shout out na lang po natin mamaya lahat. Pagpunta sa Barotac Nuevo seven eleven, doon tayo magkita-kita. So, stand by, stand by lang guys. Dito lang sa Koi Koi's Adventure.
So, habang naghihintay tayo dito sa seven eleven, may gagawin po tayo. Magsha-shoutout po tayo. Alright! Alright! So, habang wala yung Z two X ko, eto po yung muna yung dadalhin natin na, ano, na motor N MAX twenty twenty. Uh, test natin mamaya kung gaano siya ka-comfortable, ka ganda i-drive sa long ride. So, shout out sa may-ari ng motor, Junjun. At hindi makukumpleto ang, ang shout outan. <laughs> Ito na po siya.
So, good morning guys, it's me, LagawanNgaIlonggo, and shout out na naman sa sarili ko!
Oh! <laughs> Yo! So, kakarating lang po namin dito sa San Rafael. Kasama ang first time na first time na pumunta dito yung tropa namin, no? Yo, so si Jharrie. Sniper one fifty! <laughs> Yo, Jharrie.
Ice, ice.
Hindi malimtan.
Puno na naka, ano, shout out na.
<laughs> So, kakarating lang po namin dito sa San Rafael. Kasamang Raider one fifty, Gixxer, Sniper, and N MAX. So, sayang no, hindi nakasama yung Z two X ko kasi may pinuntahan. Uh, iniram ng tropa, kaya ano na lang, nag-driver na muna ako sa, ano, sa N MAX. Alright. Dalang, dalang, dalang.
Oh, ano, bird, di ba?
So, ang daming pinagbago dito sa San Rafael. Kasi yung last naming punta dito is wala pa tong mga stall na to. Especially itong I Love San Rafael, Kanding, Kandingan. May kapihan, so may stall din dito sa gitna, kabila. Yan yung famous Bundok. At ang famous pangalan ng San Rafael. Alright!
Alright.
So, napadaan lang po kami dito, tapos picture-picture. Kasama ang tropa. Alright! Alright! Alright!
Parang dito naka-breakfast, the cloud nine.
Baskog, baskog. Ay, baskog ang kulot. Basta kulot, baskog!
Kulot salot.
Basta kulot, baskog! Ayos, ayos!
Baskog pototoy.
<laughs> Guys, kape tayo! Tara!
Ito, Rio, review.
Suburin nila.
Ano ang vlog ko eh?
Malamig na mapidyo.
Basta palakape. Walang basiban ko sa YouTube.
Naga bukal-bukal gid ang iyang uh, takore. Ari amigo, ang init sa pagpalangga niya, dami.
Mainit din man dyan, eh. Mainit din man dyan.
Parang nga bukal.
Oh, ay! Nulog.
Except guys, sa ginalagas kasi mga rider ang kalbada, mga babae may ari na pero.
So, ito po yung kasama namin si Jharrie. Meg, mga gusto mong i-shout out?
Shoutout na gali kay Jagrea.
Alright!
Ride to the Don Meg.
Alright! Yan po sa mga gustong bumili, tag one fifty lang po.
Ng souvenir dito sa may Baclayan, meron silang tinitinda na. Yan.
So, meron po silang bentang, binibentang mga mug.
Mga naka-print sa ceramic na design niya San Rafael.
Pakoy's Inasal. The best kape. The best puto. Napakasarap. Parang gatas. So, available din sa kanila yung chicken inasal, tinola manok, dinuguan with puto, liempo, linaga sa tanghon, at iba pa. Drinks and smoothies, Pakoy Snack. Yo! So, shout out sa Pakoy's Inasal. So, ayun po guys. Kakatapos lang po namin magkape, mag kumain ng puto, at mag-chill-chill dito sa... Oh, welcome to... Ano kaya na eh? <laughs> Sige na, kamu ano?
Sige ra. Kaon sa kamula.
Have a nice day, everyone! Mabuhay! Welcome to Lanawan Rocks!
Alright. Magambala ko, alright? Siling ka mo, alright ha? Alright.
Alright!
Alright. Kamsahamnida.
Good afternoon, everyone! Mabuhay! Welcome to Lanawan Rocks!
Alright.
Alright!
Alright. <laughs> Yo, akyat tayo sa bundok. Bundok na.
Yeah, pwede ka kita ka tour guide.
Yo, ano pangalan mo?
My name is Jane.
Alright. Tour guide number one. She's Jane. Alright. Missus Abaygan.
Ako to naman ako eh.
Yo, Miss LagawMoto.
I'm back.
Ano ngalan mo, Miga?
Rizal.
Rizal. Tour guide number two. Alright, so paakyat po tayo ngayon sa bundok ng bundok ng ano kaya eh?
Yeah, yeah, yeah. Gab, yan na masa.
<laughs> Lanawan. Alright.
Ay, ah.
Alright, so may C R ba, may C R ba sa taas?
Gab. Gab. Gab, ya. Gab, wala to ka ba?
Pwede kilid-kilid?
Pwede. Wala to, pwede.
Gab, pwede ko na kilid-kilid ah. May tissue da.
<laughs>
May mga ano de, may mga kuring instinct. <laughs> Tapos loko.
Ay, kung magsaka ka, ano? Dapat hindi ba na? Hindi ka kakabay ba?
Nubo man lang ni. One. So pag may ahas, one, two, three, takbo agad.
Tigsan mo kami, ah. Pagkama kami.
Wow. Mapupunta nga po ako ng
<laughs> May number no? Oh.
May lugar pa na ako taga doon.
Hamis ba?
Bukas, tignan naman sa bata.
Pusa.
Ay, balik niya.
<laughs>
Gusto.
Ay, Scrappy. Come, come.
Eh, gutom lang ka.
Come, come.
Yung dala naman, bala ba gawin ko sa luwagan? Hindi, si Kali.
Siring ka lang, Gab, kung manaog ka na, Gab, ah. <laughs>
First time ko, diba? So, yun po, first time po namin dito magtutropa. Except kay David, kay Toto, at kay Nonoy. Ah, si Nonoy po pala hindi pa po nakaakyat dito. Kaya,
David, nagkagaod yung lima
yeah.
Amo na ginaabo ka din na nagkagaod. Guys, kung saan ako.
Yep. One, two, three, action!
Meron na akong vlog nito. Tapos na lang tayo dito kasi kasama na natin si Oh. Anong masasabi mo, Koy?
Napakatarik pala, pre. Station one pala.
Wala pa tayong station one, pre.
Wala pa.
Tara, let's go! Ako makapot.
Akala ko, akala ko ito na.
Pero maganda yung view dito sa taas, kaibigan.
So, ayun guys, kailangan po dito ng mga malalakas na paa at resistensya sa pag-akyat. Tara.
Tama. Yon, welcome to first station. Oh, G, G, G ah. Up, up, up!
Yo, first station.
Remind ko lang gali mag
Apa, lima, lima.
kung grupo o grupo dapat naka-face mask para sa
Go na!
Ah, mayari na tabi, ma'am. Atrasan mo pa yun.
Lahat ba, mas on ka lang.
Sige na lang.
Diyan gani, oh, motivated gid siya, oh. Paniwang na daw siya. Ate mo, konjak sa karon dyan.
Oh. Ah, hindi lagi takladon gid.
At tatlo, pero isa ka lang din to.
Yo, tropa natin. Galing Iloilo City.
Ito yung payat kong kasin. Alright.
Mataba mong tropa.
Alright. At maganda naming tour guide. Alright.
Ay, dira ka lang man. Ito na kami, sir.
<laughs>
Pagdating ba niyo din sa ano, station, kay ba ako doon eh?
Kapaway pa ka more. Diretso na ka mo.
Ako madiretso ah. Dario. Lagawan. <laughs> Kas.
Thumbs up.
Yo.
Ay, sir, asa ka.
So yun guys. Ayoko na po. <laughs> Last na lang daw. Pero parang ayaw ko na. Malapit na ba?
Kapit na tagid.
Alright. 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 One minute pa lang guys. Taklad daw.
Oo, ah. Sabi ba? ten minutes na guro ah.
One minute na ba? Ito po yung daanan. May may handmade ng kahoy. Tapos tinalian ng dahon ng saging yung sa gitna. Kaya matibay ito, P C. Ito po yung daanan. Bato-bato. So parang ayaw na po nila. Kasi medyo mataas.